Hindi lang tsinelas kundi ngiti at pag-asa ang hatid ni broadcaster at public service advocate na si Korina Sanchez Roxas sa mga batang mag-aaral ng Baguio Central School. Sa pagpapatuloy ng kanyang matagal ng adbokasiya, personal niyang ipinamahagi ang mga tsinelas, school supplies at vitamins para sa mga mag-aaral. Sa simpleng seremonyang ginanap sa Baguio Central School, mainit na sinalubong ng mga guro, magulang at higit sa lahat ng mga bata si Korina Sanchez Roxas. Bitbit ang kanyang proyektong Tsinelas para sa Kabataan, kasama rin ang mga school supplies at vitamins na bahagi ng kanyang multi-sectoral outreach mission.
Nakailang beses na ba tayong nagtsinelas dito? Ang dami na. Hindi na natin mabilang kung ilang beses na tayong bumabalik dito sa Baguio para mamigay ng tsinelas. Hindi lang tsinelas, alam mo na, sa mga nanay, tatay, hindi ba? Hindi kasi mauubos yan. Ang tsinelas, napupudpod. At saka yung tsinelas ang bata, lumiliit habang lumalaki ang paa ng bata.
Ang programang ito ay bahagi ng kanyang personal na adbokasiya na nagsimula pa mahigit isang dekada na ang nakalilipas. Layon niyang maabot ang mga komunidad na nangangailangan at bigyan ng suporta ang mga batang nagsisikap sa kabila ng kahirapan.
I really think tayo nandito tayo sa mundong ito para tumulong sa iba. Wala nang ibang bagay. Nabiyayaan tayo ng Panginoon, kaya kailangan lang na tumulong sa iba. Yung pagtulong naman natin, hindi ko naman ikakahirap yon. So inaalay ko ito sa lahat, lalo na sa gobyerno, kasi trabaho ng gobyerno dapat yan.
Anya, ang simpleng tsinelas kapag maayos at bago ay malaking bagay na raw para sa isang bata. Hatid daw nito ay dignidad, kumpiyansa at ganang pumasok sa eskwela.
Ito ang ginagawa namin. Nagbibigay kami ng hindi lang tsinelas, kundi dignidad. Kasi para sa mga bata, dignity ang tsinelas. At parang nabubuhay ulit ang kanilang pag-asa na pwede pa silang makausad sa buhay.
Sa pagkakataong ito, 50 mga mag-aaral ang sabay-sabay na nakatanggap ng tsinelas, school kits at bitamina.
Masayang masaya po. Bakit? Nakakuha po akong gamot tapos school supplies.
Ayon kay Korina, patuloy ang kanyang layuning makapaghatid, hindi lamang ng material na tulong kundi inspirasyon din sa bawat batang Pilipino. Mula sa tsinelas hanggang vitamins, hindi matutumbasan ng presyo ang halagang dala ng malasakit. Isang paalala na kahit sa maliit na hakbang, kayang baguhin ang buhay ng isang bata. Vanessa Bugtong, RNG News.